Daming bulaklak ng santol. Sana mabuo siya lahat. Kaso ang daming laglag na bulaklak. So dalawang puno siya. Ayan siya oh. So ito hindi pa siya namulaklak dito. Ito yung isang puno. Tapos ito yung malaki. Bangkok to siya. Parehas naman siya Bangkok. Ang daming bulaklak. So ang laki na rin ito kasi malaking puno na rin to. Ito medyo maliit pa siya dito. So napakadaming bunga ng santol. Sabay siya sa mangga. So yung aming mangga ay marami rin bulaklak at nakapamunga na rin. Ang aking avocado ay wala pang bulaklak. Iba ang time niya sa kanyang pamumulaklak compare sa mangga. Pero yung aking santol sobrang hitik ng bulaklak. Hanggang dito siya sa ibaba. Ayan, hanggang dyan siya sa ibaba oh. Makikita nyo naman guys. Daming bulaklak ng santol parts. Ayan oh, ang dami siya ngayon. Ang dami siya ngayon hanggang doon sa kabila. Sana mabuo na. Ah, siguro kasi natanggal yung dito na puno. Nasikatan siya ng araw. Oo. Oo, pagka ano, sana nga ipaanuhin muna kasi yung mangga, marami rin bulaklak doon. Kaya hindi ko yun inaano na akyatin kasi tingnan mo hanggang dito sa ibaba. Yung hindi pa yung aking ano, yung aking rambutan.
Si Jojo na lang.
Ang dami. Ang daming ano niya. Bulaklak. Sana mabuo. Kasi ilan ano na rin, hindi na niya napapakinabangan. Huwag lang ulanin talaga. Sana makalipas muna yung ano, yung time ng pamulaklak niya. Dalawang puno iyan eh. Kung kailan siya pinagbalakan putulan, <laughs> saka siya namulaklak. Ayaw magpaputol. Sabi ko paputol ko na muna yan eh kasi pagtapos ng ano, sa bagay tapos na yan hanggang magtag-ulan ano. Hanggang makahinog lang ano, pwede na. Oo, yung mahihinog. Hanggang mahinog lang, magpapatrim na ako dyan. Kasi nasikatan siya ng araw. Ayan. Kaya ang dami. <laughs> So, yan yung mangga. Ayan, marami rin naman siyang maliliit na. May malalaki na, may mga na-harvest na, may mga ano pa din, bulaklak. Ayan oh, hanggang dito. Dalawang puno yan siya dyan. Ayan oh.
Ayan. Tapos dito, hindi pa to namumulaklak. So, dito yung santol. Ito yung santol. Ayan. So, ayan, sa bubong din namin yung bayabas. <laughs> Nakahapay sa bubong. So, super, kahit mainit, super marami kaming shade today. Meron akong, ano, tapos, pakita ko na rin sa inyo. Meron ako dito ang ano, dragon fruit. Malaki na to siya from here. Tapos, lagi na lang pag, ayan kasi daanan ito sa likod. Lagi na lang pag may lasing nahuhulog dito sa amin. Kaya nadudurog yung aking dragon fruit. So, tumubo na lang yung isang sanga dyan. Kaya nilagyan ko na lang siya ng foam. So, ayan na yan siya. Nakaano sa sampayan. <laughs> Lalagyan ko na lang yan siya dyan ng alambre. Para ano. Ayan. Ah, diba? Mataba na.